Nakahawak siya sa... Aray! Ah! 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 Sakit! Hello mga kamis vlog. Ayan, dadalawin ko yung ating trap kasi sinet up ko ulit kagabi mga kamis vlog kasi napakaraming baboy na nagbungkal dito nung isang araw. Kaya lang wala tayo mga kamis vlog. Ayan o. Bungkal nila dito. Tapos doon. Uy. Dito mga kamis vlog, ayan. Nagbungkal sila dito. Dito pa. Ayan. Dito may pinakamalaking bungkal mga kamis vlog. Ayan dito. Ayan o. Uy, may uwak tayo. May uwak tayong huli. Hala, may uwak tayo huli. <laughs> Walang ya. Bakit uwak? Sari-sari na yung mga nahuhuli natin mga kamis vlog ah. May uwak tayo. <laughs> Bakit uwak yung nahuli natin? Ayan oh. Patay tayo. Bali ang paa nito. Malamang. Yan yung ating huli mga kamis vlog. Tingnan natin kung paano natin ito papakawalan. Mababali ang paa nito. Baka manuka naman. Manunuka to malamang. Oh, tinutuka niya yung ano. Kawawa naman itong uwak na ito. Sana hindi nabali yung kanyang pakpak. Ay paa. Yan. Ay, malamang hindi naman siguro nabali. So, saglit lang mga kamis vlog. So, ito yung huli natin mga kamis vlog. Uwak. <laughs> Ayan, papakawalan ko lang mga kamis vlog saglit. Ayan. Ito yung nahuli natin sa trap natin ngayon mga kamis vlog, no? <laughs> Saglit lang, papakawalan natin. Uy, tutukain mo pa ako, papakawalan na nga kita. Sari-sari na yung mga nahuli natin dito sa trap natin mga kamis vlog. <laughs> Ano-ano na yung nahuhuli natin. Ah, tigas. Ayan. Uy, ikaw mangangagat. Papakawalan nga kita eh. Nangangagat pa eh.
Ayan. Tama. <laughs> Oh, masakit ka ba manuka? Tingin, tingin. Masakit! Ah! Ah! Fugo. Loko to ah. <laughs> Yan, di ko mahawakan yung paa. Ayan. Aray. Patay, tusok. Salamat ka, di nabali yung paa. Yun. Nakahawak siya sa... Aray. Ah! Ah! Ah, sakit! Uy, pakawalan mo yan. Aray. <laughs> Kinagat yung kamay ko, sakit. Ah! Fug. Bitaw. Aw. Ah. Ah, tinan mo, bakat. <laughs> Bakat. Kinagat nito. <laughs> Sakit din pala mga gato. Buti hindi nabali yung paa niya mga kamis vlog. Okay pa rin yung paa niya. Ayan oh. Ayan. Buti hindi nabali yung paa niya mga kamis vlog. So papakawalan natin ito. Natin kung ayan. Ito yung ating nahuli ngayon. So pumunta nga siya rito mga vlog kasi nilagyan natin ng mais. Kaya lang buti hindi nabali yung kanyang paa. Oh. Yan yung baka baboy ramo ngayon ang nagbungkal dito hanggang dito. Ayan. So dito nga ulit tayo. Dito ulit tayo nag-set up nga ng ating trap nung kahapon kasi nakita ko nga dito maraming bungkal. Tapos nilagyan ko nito. Hindi bumalik yung mga baboy. Eh, ito, kaya ito yung nahuli natin mga kamis vlog. Diyan ngayon natin garden natin, oh, ayan oh. Ayan, dito rin tayo nakahuli ng fox nung nakaraan. Ngayon, dito ulit tayo naglagay, kaya lang ito man yung nahuli natin. So, papakawalan ko na mga kamis vlog. Pakawalan na natin yung ating ganda ng kulay niya, oh. Lagaan ko na lang kaya to. Kaya lang masakit pag nangagat. So, papakawalan na lang natin mga kamis vlog.
Buti hindi nabali talaga yung paa niya, oh, sa laki ng ano, sa lakas ng trap natin, ang tibay ng paa niya. Dalawa pa talaga yung nahuli. Dalawang paa. Sakit mga gat mga kamislag, oh. Muntik na masugat yung kamay ko. Kala mo plies na umipit eh. <laughs> Ayan. So, bye-bye. Bye-bye. Ayun, lipad na si uwak. Yan, papakawalan natin mga kamis vlog kasi pag may hook mga kamis vlog na ano, nandun na siya. Dito sa pag nagpaparonda tayo ng kalapate, inahabol nila mga kamis vlog yung mga hawk or falcon. So maganda rin na may ano tayo nga dito. Maganda rin na may uwak tayo sa paligid. So tinanggal ko na muna mga kamis vlog yung ating ano, yung ating trap. Kasi <clears throat> may lakad kami ni Joy. Ayan, tinanggal ko mga kamis vlog yung ating trap. Dito yan nakatali. Dito rin tayo nakahuli ng fox nung isang linggo. So, hindi na muna tayo maglagay ng trap mga kamis vlog kasi mamimingwit kami ni Joy mamaya. So, abangan nyo rin kamis vlog yung ating upload sa pamimingwit natin. Sana makahuli tayo ng maraming isda para may panglibreng ulam na naman tayo. Kasi yung huli namin ng mga nakaraan, dinala na namin dun sa ano, sa ate ko saka sa pinsan ko. Nagpadala na rin ako doon kay Mami Sally. So salamat mga kamis vlog, salamat sa panonood ng aking mga vlog. At maraming salamat sa suporta. So sa mga hindi pa nag-subscribe mga kamis vlog, sana subscribe nyo po yung aking YouTube channel. So God bless mga kamis vlog. Bye bye. Whew, kahingal umakyat.